First time ng mama ni Mia magpunta ng Tagaytay kaya naman nagpunta kami. Tapos ang gusto niyang kainin, Korean barbecue daw. So eto, nag-enjoy naman kami, masarap naman. Pati si Fujiko nag-enjoy na rin. Favorite niya pala yung japchae, kahit ngayon niya natikman, sarap na sarap siya. Ayan, kaya nagpunta na kami sa Tagaytay. Pagkatapos nun sa Picnic Grove.
Love, mag-zipline ka na, love. Zipline. Bakit kayo ng mama mo? Zipline. Magusto mo mag-zipline? Ayun oh. Bibitin lang kayo dun.
Dala siya bagsak dun sa...
Oh, no. You want bubbles again?
Again? No, you don't like that.
Ano, what do you want? Bubbles or yung
Weekdays to, kaya naman talagang wala masyadong tao dito sa Picnic Grove. At nag-e-enjoy din si Fujiko sa mga laruan na pwede mong bilhin kasi mura lang naman yung mga paninda dito. Ayan, pati fresh air pa. Sa lahat ng laruan, bubbles ang gusto ni Fujiko kasi pwede mong ipop. Ayan, na-enjoy namin pamilya to kasi maganda yung view, masarap yung simoy ng hangin, hindi mainit kahit tanghaling tapat kasi mahangin. Nakikita mo pa yung magandang tanawin. Kitang-kita rin dito yung Taal Volcano, lahat ng kagubatan, walang polusyon. Tapos yan, prutas tayo na may ice cream. Ang sarap nan. Tapos yung gabi, nagpunta tayo sa Tambike.
So guys, andito kami ngayon sa Silang Cavite. Na-invite lang ako ng tropa ko dito eh. Ito, Big Bike Medic Moto Nights. Let's go. Hey, what's up, man? Ay, yeah. <laughs> Ano, kamusta kayo? Grabe, ang gaganda ng motor dito. Oh. Pucha, Batman, bro. Oh shit, Batman. Ito yung bagong Ducati Panigale, oh. Sheesh, ganda. Eh, gago, carbon fiber pala siya.
Naimbitahan lang tayo dito ng tropa kasi akala ko normal na tambike lang. Yung pala hindi, kasi ang dami magagandang motor ang nandito. Yung atin nga nakakahiya pa kasi nakarap lang tapos hindi pa malinis. Dito nga pala sa event na to, or should I say tambike, na merong mga paraffle, napakadayong papanalunan. Nagulat nga ako, pinamimigay nila dito. Helmet. Ayan o, nagra-raffle na. Ang dami. Makikita mo iba't ibang klase ng motor. Hanggang sa mga mamahaling motor tulad ng Ducati, pati yung mga bagong itsura ng Ducati, andito na din. Mga ten R, one thousand c c, Aprilia, B M W, lahat ng klase ng motor makikita mo na rin dito. Yung kotse nga wala nang maparkan kaya sa gilid na lang nagpark, tapos yung mga motor hale-halera. Alam mo yun, lahat ng brand sama-sama na. Ang galing, ang dami ding nagpunta dito ng mga nakakotse kahit walang motor. Basta lang ma-enjoy itong event na to. Ayan, ang ganda. Kitang-kita mo kaagad. Bagong bukas yata to eh. Ninja Philippines yata. Hindi, hindi ko sure pero tingin ko Ninja Philippines to. Sobrang daming tao. Ayan, enjoy lang lahat. Tapos libre buffet pa.
Dito sa tambay nga to ako nag-iisang yellow. Ayun oh.
Ikaw yung naka-spotlight pa dyan.
Na, nasa tapat pa ng spotlight na kaya nga eh.
<laughs>
So guys, nagtabi na yung six R natin pati yung ten R na tinry natin. Comment down below kung bibiling ko na. Medyo namamanifest na natin eh. Pero parang gusto ko din yung bagong ano eh, K R T na ano, Z X ten R.
Lupit ni Mia Manamit, oh. Para kang nakahubo.
Sorry.
Kulay brown. Hoy, tirador ka ng pre-buffet, ah. Hoy, tirador ng pre-buffet. Eh. Pre-test ride ng mga Ducati. Meron doon Street Fighter, pucha. Gusto ko pero low-key ayoko gawa. Baka magulat ako sa torque. Pero eto, oh, mga Ducati, oh. Ayan. Maybe next time. You know? Next time, bro, next time.
Lamig.
Ito ang gusto kong kulay talaga ng motor natin, yung bagong K R T. Yun nga lang, hindi nirelease yung bagong K R T na kulay sa Z X six R, kaya sayang.
Bro, pinapatesting na ako ng Street Fighter. Baka mademonyo ako, mabili ko agad eh. Wag pa. Next time, next time.